Lahat tayo gustong mabigyan ng maayos na himlaya ng mga yumaong kamag-anak, pero paano na lang kung ang napaglagakan mong sementeryo kahit walang ulan ay lubog sa baha at nilulumot na, gaya ng anim na sementeryo sa Masantol, Pampanga. Nasa frontline ng balitang yan, si Jes delos Santos.
Imbis na lupa, lumot, tubig at basura ang nilalakaran ng mga dumadalaw sa anim na sementeryo sa Masantol, Pampanga.
Alam niyo, sobrang tagal na ng tubig kasi kung lalapit kayo, makikita niyo, ang dami ng mga maliliit na isda na namumuhay dun sa tubig. At ultimo yung mga kalat, nilulumot na. Ganun nakatagal yung tubig baha dito.
Dahil palaging baha, ang mga bisita ang kailangan mag-adjust kung gusto nilang madalaw ang mahal nila sa buhay.
Alam niyo, ganito yung diskarte ng mga kapatid natin dito sa Masantol, ah. Para silang nakikipagpatintero sa mga nicho. Pero kung medyo wala kang lakas ng loob, may mapapakiusapan ka mga bata, sila ngayon ang magtitirik ng kandila para sa'yo.
Sa ano, abot alam na ng ano yun.
Ang ginang na si Alice, taon-taon gumagastos sa pagpapatambak para hindi malubog ang nicho ng kanyang mga yumao.
Magkano ginagastos mo every time?
Eh, malaki din kasi hindi na namin ma makwenta-kwenta ang ano, mag mga diyes, mga ganyan, diyes, ten to twelve.
Mm, kulang-kulang, anim hanggang anim na libo.
Wala, ganyan na lang. Kung may pera ka, patambak mo yung patay mo. Kung wala, o di sorry.
Nakasasama raw ng loob dahil kahit halos hindi na makilala ang ilang mga nicho, tuloy-tuloy pa rin ang pagbabayad ng buwis sa mga bahang sementeryo.
Ano binabayaran niyo sa gobyerno?
Parang yung parang pinakabuwis.
Okay lang sa'yo yun.
Eh, wala naman magagawa eh.
Kaya ano bang panawagan niyo sa kanila? Sa mga opisyal?
Eh, na sawa na kaming manawagan kasi wala naman natutugunan.
Sabi naman ng lokal na pamahalaan ng Masantol, may mga plano sila para matugunan ang problemang ito.
Balak po nilang uh, mag uh, lagay po ng mga water pumping station po para malabas po yung ano.
Okay. Yung tubig.
Tapos uh, ring dikes po, nakapalibot po sa mga coastal areas po para di po pasukan yung mga ano po.
Ano yung ring dikes? Okay. Ah, para pag gumapaw yung coastal area, hindi papasok dito sa loob ng sementeryo.
Opo. Opo. Tas, opo. Tapos mga B B dikes rin po.
Habang nananatili ang plano, pataas lang ng pataas ang baha sa mga sementeryo ng Masantol. Dahilan para ilipat na lang sa mas maayos na lugar ang ilang mga nakahimlay rito. Pero ang may kaya lang gumawa niyan ay yung mga may sapat na pera. Nagbabalita mula sa Frontline, Jes delos Santos, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.